Pupunta tayo sa Iceland.
Bwe. Oh my God!
Oo nga.
Oh my God! Yes! Oh my God! Makikita ko na yung sunset fos.
Naku, hindi lang yun ang makikita mo doon.
Oh, wait.
Oh, bakit?
Ah, I get it. Ang katawan ko ang gusto mo, no?
Wow. Yan. Aray ko. <laughs> No. Diyan na tayo mag-shoot ng prenup.
Yung para mga celebrities na pumunta ng abroad para mag-prenup, ganon?
Tapos i-post natin sa social media para maraming likes.
Ay, ayoko yung post-post sa social media. Dapat for our eyes only lang yun.
Okay, whatever you want.
Welcome in to Iceland Landing! Yes!
Gaano karaming plancha tsaka blower ba dala mo? Pati mga make-up. Bigat dito.
Siyempre, pang OOTD ko yan, no?
Sandali, sandali. Ha?
Ano ba? Tulungan ba kita dyan?
Huwag na, nakakaya eh.
That's my baby. He's a gentleman. Yee!
Babe,
Hmm?
malaking part ka ng past ko. Present. Hindi ko ma-imagine yung future ko nang wala ka. Ito.
Wait, sandali, wait, sandali.
Bakit? Bakit? Sandali.
Ano kasi, sandali.
Sandali.
Okay.
Patapusin mo ako.
Okay.
Babe, napapahiya ako.
Sandali, wait, sandali, babe. Sandali lang. Don't propose yet. Yung kuko ko, sobrang pangit.
Ano?
Look, ay, may isang maganda. Pwede na to. Ito. Dito ilagay.
Huwag mo akong haratan.
Hindi naman eh. Wala namang iba eh.
Diyan talaga.
Please. Please.
Kahit sandali rin ipapasok ko to. Will you marry me?
Yes. Oh, ililipat ko na lang yung singsing pag na manicure na. Oh,
Babe, kailangan planuhin na natin yung kasal. Gusto mo bang kumuha tayo ng coordinator?
Hmm? Hindi. Ayoko. Ayoko ng grand wedding. Dapat intimate lang, di ba?
Sure ka?
Mm. Bawi na lang tayo sa gawa tayong magandang prenup, di ba?
Well, mas makakatipid ako. Tapos, magandang prenup. Okay?
Mm. Oo, tama yun. Para konting ano na lang, rice cooker tsaka oven toaster lang matanggap natin.
<laughs> Oo nga, hindi naman natin madadala lahat yun sa New York.
Hindi ka pa nakaka-decide.
Babe, gusto ko mag-bar exam.
Para saan babagsak ka naman?
<laughs> Grabe ka naman.
<laughs>
Malay mo this time pumasa ako.
Hindi, sure ako hindi. Tsaka alam mo sa New York, anong gagawin mo doon sa bar exam? Iba yung law doon. Magbabar ka uli doon? Bagsak ka lalo doon. <laughs>
<laughs> Gusto ko lang tapusin. Yun lang.
Para saan?
For myself? Diba? Masama ba yun? Alam mo, kung mahal mo ako, maiintindihan mo yun.
Mahal, mahal kita.
No. Hindi mo binibigay yung gusto ko. So, I guess hindi mo ako mahal.
Oh? Alam mo, kung hindi kita mahal, hindi ko ibibigay yung gusto mo na itigil natin.
<laughs> Don't say that!
Bakit? Di ba? Hindi. Christian ka, sabi mo. Hindi tayo pwede sabi mo, di ba?
Oo na.
Pinagbigyan kita. Para mo ako pinakain ng bopis, tapos biglang bawal ba? Tiniis ko naman, di ba?
Hindi may makarinig sa'yo.
Tiniis ko, kahit mahirap magpigil, ha?
Baby, ang ingay mo. Nakakainis ka na.
Alam mo ba ang daming gusto makipag sa akin na babae? Maganda, <laughs> sexy, mas may...
Aray.
Oh,
Eh di, doon ka na sa kanilang lahat. Di ba sabi ko sa'yo, splitan mo ako kung hindi mo kaya?
kaya ko naman magpigil. Siyempre, hindi ko kaya maghiwalay tayo.
Rare.
Ganda mo. <laughs> Ang gusto ko lang naman, assurance that you want this as much as I do.
Babe, anong assurance ang kailangan mo, ha? Sinong tumanggap sa'yo nung kamukha mo si Dumbo dahil sobrang laki ng tenga mo? Tsaka nung time na yung ka sa pants, yung akala mo utot lang, di ba tinanggap ko yun, babe? Ha? Magsusumbatan pa ba tayo?
Hindi, gusto mo ng sumbatan.
O, sige. O.
Simulan ko.
O, sige.
Sige. Yang mo, ha?
<laughs>
Maliit na nga, hindi pa pantay. Pwede pala yon?
Bastos ka, babe.
<laughs> Tsaka yung ulo mo, kung hindi nakakabit sa katawan mo, siguro maiiwan mo yun sa bahay.
Bastos ka. <laughs>
Gusto mo ng isa pa?
Ano pa? Sige.
Yang kilikili mo,
Bakit? Anong problema sa kilikili ko?
madami.
Smell kilikili.
Oh, tanggap na nga eh, amoy pa.
Oh. Oh, kita mo, tanggap naman natin yung isa't isa eh. So we're meant for each other, okay? And my love for you is the only thing I'm sure of.
Lalo naman ako. Tingnan mo naman ako. Sa tagal natin, ni wala kang pinagselosang babae. Kaliwang kamay ko lang ang dapat mong pagselosan.
Yeah!
Pasalamat ka, wala yung kanan. Basbastos to. Di ba?
Don't touch my hair!
<laughs>
Papabayan ko to for our wedding.
Talaga.
Yes. Baby, naiihi ako.
Dito.
No. Uwi na tayo.
Okay.
Piggyback mo ko? Piggyback, piggyback.
Piggy front pwede?
Hindi <laughs> pwede.
<laughs> Aray. Aray ko! Diyos, bigat mo.
Sabi ni Mama, naghahanap na siya ng pwesto sa New York para sa coffee shop.
Hmm?
Pwede tayo doon. Or pwede tayo maghanap ng ibang trabaho doon. Sandali nga, may katabigat na ako.
Ay.
Ha?
<laughs> Babe, pag sumama ako sa'yo, paano si Daddy?
Sandali nga. Kaya ko pa ang sarili ko.
No, Daddy. Hindi mo kaya. Hindi kita iiwan.
Naku, Jennifer. Kailangan mo na magkaroon ng sarili mong pamilya. Pag kinasal na kayo ni Ben, edi, alam mo na, mag-multiply kayo.
Sino mag-aalaga sa'yo, Daddy? Sino magtitimpla ng kape mo? 2 sugar, 1 cream. Vitamins mo. Sino magpapaalala sa'yo mag-stomach in?
Babe, di natin iiwan si Daddy pag umalis tayo. Sasama siya sa New York.
Eh, ayoko nga. Malamig doon, may rayuma ako. At saka ayoko na mapalaban sa Inglisan. Alam mo, mabuti pa. Sige na, umuwi ka na. Baka wala ka pang masakyan dyan. Sige na.
Bye, babe.
Sige po. Bye-bye.
Thank you for tonight.
Yep. Bye-bye. I love you. Bye, Dad.
Ingat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Text me when you get home.
Okay. I'm home.
Oh. That's my perfect boy next door.
I know.
<laughs>
Babe. Babe.
Yes? <gasps> What is that?
May gift ako sa'yo.
Ano yan?
Yeah. Aray ko.
Is it
Birthday gift, Christmas gift, Valentine's gift, anniversary gift, lahat na ng gift. Pinagsama-sama ko na.
around Iceland? Baby, hindi mo pa ako ganun kakilala, no? Alam ko na lahat tungkol sa Iceland. Ano ka ba?
Hindi nga. Kaya hindi ka pumapasa sa bar eh. Ganyan.
Bakit nga?
Iceland. Pupunta tayo sa Iceland.
Bwe.
Oo nga.
Oh my God! Oh my God! Yes! Oh my God! Makikita ko na yung sunset phos.
Naku, hindi lang yun ang makikita mo doon.
Oh, wait.
Oh, bakit?
Ah, I get it. Ang katawan ko ang gusto mo, no?
Wow. Yan. Aray ko. <laughs> No.
<laughs> Hindi nga.
Seryoso. Seryoso. Eh, di ba nung high school pa lang tayo, sabi mo, pwede ka nang mamatay kung makapunta ka sa Iceland, di ba?
Yeah.
So, pinag-ipunan ko siya para makapunta tayo. And, diyan na tayo mag-shoot ng prenup.
Yung para mga celebrities na pumunta na ng abroad para mag-prenup, ganon?
Tapos i-post natin sa social media para maraming likes.
Ay, ayoko yung post-post sa social media. Dapat for our eyes only lang yun.
Okay, whatever you want.
Okay?
We leave next month, huh?
Hindi. Next month? Oh my gosh! I love you. Thank you. You're the best.
I love you.
Napakarami naman yata niyan. Eh, 2 linggo ka lang naman doon, di ba?
Daddy, prenup video, pang OOTD.
Buti naman. Matatahimik na rin ang bahay na to kahit 2 linggo lang.
I'm sure Daddy tatawag-tawag sa akin. Jen, anak, uwi ka na, miss na miss na kita. Oo, naman ako mag-isa. Pero ito, Daddy, ito nakakaiyak.
Baksak ka na naman, no?
Hindi! <laughs> Hindi!
Oh, ano to?
Nag-apply na ako ng US visa.
Pumayag na ba si Jen?
Thanks.
Sige po.
Ayaw niya pag-usapan mo eh.
Paano kung hindi siya pumayag? Kung ayaw niyang pumunta ng New York, anong gagawin mo?
Sinabi mo na ba kay Ben yan? Alam na ba niya yan?
Hindi pa. Bakit siya lang ba pwede mag-surprise? Diba? Siguro mas maganda na sabihin ko na lang doon sa last day na lang namin sa Iceland para masaya kami pagbalik, di ba, Daddy?
Ma, kung saan gusto ni Jen, dun ako. I've loved her since high school. Siya lang ang babaeng minahal ko. So, wherever she is, that's where I wanna be.
Bago pa ibigay sa akin ni Ben yung gift niya sa akin, nag-decide na ako na sumama sa kanya. Kasi siya lang naman talaga yung lalaki minahal ko. Hindi, maliban sa inyo, syempre. Hindi ko lang kaya na mawala siya sa tabi ko. Ayoko iwanan niya ako, di ba? Welcome to my country! Let's go!
Go!
Welcome in to Iceland Landing! Yes!
Gaano karaming plancha tsaka blower ba dala mo? Pati mga make-up. Bigat nito.
Siyempre, pang OOTD ko yan, no?
Sandali, sandali. Ha?
Ano ba? Tulungan ba kita dyan?
Huwag na. Nakakaya eh.
That's my baby. He's a gentleman. That's why I love him. I love you.
Grabe ka!
<laughs> Dali! Dali! Ilang camera ba dala mo?
Tatlo.
Bakit?
Siyempre, kakaririn ko to, no? Tapos pagka-post natin sa social media, viral agad. Sure na!
Kala ko ba ayaw mo ng mga ganon? Hoy, ayoko ng mga post-post ha. For our eyes only dapat.
Sabi ko ba yun?
Oo!
Stop putting words into my mouth!
Ano pwedeng ilagay ko sa mouth mo?
Bastos ka! I have a question.
Yes?
Where's the toilet?
There's no toilet inside. You just need to go to a campsite.
What? Maybe. May no toilet.
May dala naman ako arinola. <laughs> Kasama sa adventure yun. Okay? Okay na yun. Okay, thank you.
Okay, but before you go, you need to sign the papers, please.
Okay.
Just sign.
Okay.
Thank you. And remember, 112 is the emergency number, and there is no insurance for any damage underneath of the car.
112. Okay.
Okay?
Thank you, sir.
Have a good trip. Bye-bye.
Babe!
I'm ready!
Yeah. Yan. Pampabuenas from Pinas.
Thank you for my trip, baby.
Mm-hmm. Siyempre, dapat may kiss sa driver. Hmm? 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 Huwag na! Yeah! Babe,
Isang tinapay nila, 900 kroner. 450 sa atin yun. Tapos isang dosena ng itlog, 700, 350. Okay lang yun.
ito nga tubig, 290 eh. Ibig sabihin sa atin, mga 140, 145. Eh, 30 lang to eh.
Babe, kasi naman, hindi naman bumibili ang tubig dito. Alam mo, ang Iceland na may pinakamalinis na tap water sa buong mundo, kaya ganun.
Iceland? Di ba Greenland yun?
Greenland, Switzerland, Finland, New Zealand, basta may land, malinis yun.
Oo nga.
7,350.
7,000.
Pera mo? <laughs>
Hindi.
Welcome in to Kera Verde, the blossoming town.
Saan ang blossoming dyan?
Nandiyan kasi sa loob ng greenhouse. Ayan, dyan po. Yan sa aking kanan.
Okay.
Pag tumingin naman ako sa aking kaliwa, napakagwapo naman talaga, oh. Oh, wow. Teka nga sandali, babe. Hanap tayo ng place na pwede tayong maligo. Kasi itong suot natin, Baguio pa to, babe. Maligo naman tayo.
Sige.
Okay? Tapos kain tayo sa, ano, sa Friday Mar.
Ano makakain doon?
Kamarin Saft.
Kamatis?
Yes. Yes.
Uy, bawal yan. Ano ba? Bastos mo?
<laughs> Teka, pwede mapatingin ako ng ano, picture mo.
Ito.
Tingnan natin kung maganda.
Uy, pwede kumain na muna tayo. Kasi makakapatay na ako sa gutom eh.
Grabe naman yung makapatay. Subo mo kulong. Malungkot sa jail sa Iceland. Alam mo bang zero ang crime rate dito? Pwede naman kita samahan sa jail kasi nagnakaw din akong tomato. So yeah, we're gonna be together.
Ay.
Stop! Stop right there, right now. Wait. Madali.
O, pwede na?
Yep. Pero magsiselfie muna ako.
Ano yan? Hindi ka kakain, puro ka lang selfie?
Baby naman. One day, memory na lang lahat ng ito.
Exactly. Pero yung memory mo, hindi mo maalala yung lasa ng tomato soup. Puro ka kasi picture. Eh, anong point? Hindi natin ma-relive yung moment, di ba?
On the contrary, mas mababalik-balikan mo per se ang moment ad infinitum dahil na-capture mo siya dito. Res ipsa loquitur.
Pinairal mo na naman yung pagiging lawyer mo. Ay, hindi ka nga pala lawyer.
<laughs> Babe, oh, babe, tingnan mo nga. Ano mas okay na photo? Ito o ito?
Pareho lang.
Babe, hindi pareho. Tingnan mo to. O ito.
Babe, nagawa mo dyan?
Babe, tingnan mo to. Naalala mo to?
Dala mo to?
<laughs> Hindi.
Kaya ang bigat ng bag mo eh.
Diba? Grade 4. Ito yung record ng lahat ng gusto nating sabihin sa isa't isa. Dito ako nag-confess na mahal kita. <laughs>
Dahil sa sermon ng pare, napaamin ka.
Kasi nga, sabi ni Father, love your neighbor.
Niliteral mo naman. <laughs>
<laughs> Kasi nga nung time na yun, di ba, akala ko aalis na kayo papuntang US, tapos di na kayo babalik. So, yeah.
Babe, summer break. Siyempre, bakasyon, babalik.
<laughs> Buti na lang din ginawa ko yun kasi never magiging tayo kasi natutorpe ka sa ganda ko.
Bangis, ang bangis mo.
Thank you.
Nilagay mo ba dyan na ikaw ang nanligaw sa akin?
Hoy, alam mo, magpasalamat ka na lang na ginawa ko yun. Dahil kung hindi, never ka magkaka-girlfriend.
Ganda. Ganda mo, no?
Mm-mm.
Dapat ikaw ang magpasalamat sa akin.
Bakit?
Kasi pinagbigyan kita. Ayoko mapahiya ka eh. Naawa ko sa'yo.
Eh, ganun talaga. Ito, basahin mo to ah. Ah, teka, alam ko kung nasan yun. Sandali. Eto yon. Mm.
Dear Jen, hindi mo alam kung gaano ako kasaya na girlfriend kit.
Mm-hmm.
Forgery.
<laughs> Hindi, baby.
Kalokohan, kalokohan.
Sirain mo. Hindi. Grabe ka.
Sinulat mo yan.
Hindi.
Alam mo, babe, wala na nagjo-journal ngayon, babe. Di ba? Text-text na lang.
Hindi, babe. Kaya nga dinala ko siya dito para dito sa Iceland, makapagsulat tayo ulit sa isa't isa. Masabi natin yung, di ba? Hindi lang images and sounds. Our thoughts, our emotions. Lahat pwede mo sabihin dito, di ba?
Babe, corny.
Hmm?
Corny.
Hindi corny yun. Romantic yun.
So, gusto mo ako magsulat sa Iceland. Imbis na magbakasyon, mag-sightseeing, magsusulat ako.
Yes. You do it for me. Please.
<laughs>
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
I'll do it for you. If you do...
Alam ko na yan, puro kabastusan na yan. Sure na ako.
Please?
No! No! Ano ba, babe?
Sige na.
Ayoko.
Ito naman, oh.
Hindi. <laughs>
Sayang yung apoy. Laro tayo.
Hindi.
Babe.